Ito.
Ay, bunutin mo na lahat yung mga yung lahat ng malaki.
Ngayon ay kukuha tayo ng mga saging na pantanim.
Paano natin dire?
Sa saging na saba. Ito. Yan. Ganyan. Yan. Ito.
Huwag na ito sa kabilang kama.
Yan. Binubunot nila.
Bunutin mo na bunutin.
Dadalhin natin yan sa farm natin. Yan si Kuya, medyo may edad na pero lakas. Di pa. Ayun yung kumpare natin, nangunguha, nagbigay na naman yung ano natin eh. Kaibigan natin dito ng petsa yan. Buti na lang, di umuulan ngayon, pero makulimlim. Ito, tignan nyo. Ay, saging.
Ito mabigat pre. Yan na lang.
Yan.
Tapang na. Tatang.
Sige. Ito yung mga pinutol nila na ano. Hihingi ako ng ugat eh. Para dumami. Ayan. Ay, mga gabi. May gabi rin sila.
Andun ang maraming sinungkod pa nahakot ko sa tao ron eh.
Mm, sige po. Yung gusto ko po sana yung ano eh. Yung ugat pa ba dito?
Oo.
Yung mas ugat pa dito, yung mas malalim, may mga ugat. Diba yung may ugat na gano'n, malaki.
Mayroon yan. Oo.
Tatatadin ko kasi tumutubo yun pag hinati-hati.
Ah.
Yun ang mabilis dumami.
Mm.
Yung isang ganyan, nako, madami. Baka isang ganito mo, makapagpalabas ka ng maraming ano. Buti yung malakas pa kayo, Manong.
Ay, nab Oo eh. Wala. Ito, pamilibiak ito. Ganun.
Hindi po yung ugat pa po. Ito po, di ba may ugat pa siya dito mas malalim.
Ah.
May ugat pa dito. Yung dito pa, yung may mga ugat.
Ah.
Yun po yung hinihingi ko sana, huhukayin yung ugat dito.
Ah.
Yun po yung binibiyak ng marami. Bibiyakin mo ng walong gano'n, tapos hatiin mo gano'n, tapos tanim nyo.
Oo.
Yun po yung ano, dumami.
Mm.
Mabilis dumami siya. Ma magkakasubi yun, marami. Hmm. Kaya ako makakakuha po kayo. Asan po ba yung pinagputulan nyo nito? Yung isa ilalim.
Doon sa loob.
Hmm. Wala po ba kayo pala? Makakuha yung pinagputulan.
May pala rin. Dito yan sa loob, oh. Ayun, oh.
Ayan, yan po yung gusto kong makuha. Pwede po ba, pwede ko bang hingin yan?
Oo.
Kahit isa lang.
Teka, kuha akong pala.
Sige po. No, ganito po ang buhay dito sa mga magsasaka natin.
Pwede na ba igisare?
Kaya talagang dapat eh tulungan natin sila.
Sabi yan nga masarap at murang-mura nga eh.
Tinanggalan pa ng dumi, hugasan mo sa puso.
Tingnan nyo naman po. Oh, pilay pa siya pero naghahakot. May dud pa.
Oh, dalawa asyenda ni Aldous ngayon. Pagpunta doon sa Palaya City, tapos pagpunta dito, <laughs> dalawa asyenda niya iba-vlog niya.
<laughs>
Oh,
Oo. Di ba?
oh, oo.
Kaya si Mang Perdi yung nandito.
Yung katiwala ka mo.
Yung siya yung katiwala dito sa ano, sa farm na to.
Ganda yung may regla-regla pa.
Yan.
Oo.
Yan ang kumpare natin, tingnan mo, ang daming nahinging ano.
Oh.
Pechay.
Ay, supot.
Pechay, oh.
Oo. Dami.
Bigyan mo siya ano na ng soto.
Ba talaga sa probinsya, oh.
Yan po yung buhay probinsya natin.
Abay, pag dito sa pag dito sa probinsya, hindi mo problema ang ulam dito, pag gulay lang.
Nakatapak pa, oh.
Dito, magagalit sa'yo mga tao dito pag bumili ka ng gulay, sasabihin ni, ano, eka kami, mahirap. <laughs>
Oh, kita niyo na si Mang Perdi. So ayan. Yan ang buhay dito.
Mahi, ma, naghihirap ba eka kami? Bigyan mo eka kami ng ano, ng pambili ng alak at nagkakagod tayo.
<laughs>
Gusto mo, iuwi mo lahat sa Manila gulay. Eh, Tito Jerry mo, eh, tuwa-tuwa eh, pag pupunta dito sa akin. Dre, may mais ba tayo dyan? Meron ka, oh, wala problema. Tuwan-tuwa si Tita Ching mo nun eh, kapag bibigyan ko ng mga ano eh, hindi nagpupunta si Carlo, wala kalimutan na yata ako, di ko na love yan.
Oo. Kasi si tita hindi na makalabas eh dahil hindi pinapalabas ng mga anak dahil sa COVID.
Eh si, eh si Vice, eh si Vice.
Kaya, eh nandun. Nandun si ano si Vice.
Si Vice minsan nakita sila ng pinsan ko, yung pulis taga Dreamland.
Ah.
Eh, eh, bo, eh ano pala niya yun eh. Botante pala ni Anthony si, sila Randy, eh, mga lahi na Ilagan sa Dreamland.
Oo eh. Oh. Landslide si Kuya Anthony doon, landslide.
O kaya, sabi niya.
Parang wala nga kalaban eh. Ang lamang niya sa kalaban niya yata eh, sandaan libo eh.
Sabi nga ni Randy, kaibigan na ka ni Kuya Perdi yan, yung Vice Mayor ka niya, kaibigan na ka nila Kuya Ivan yan, sa kanila Kuya Perdi San Isidro.
<laughs> Oo.
Kaibigan niya na eka yung kapatid ni, ano, ni Anthony, si Jerry Eka.
Oo.
Kinukwento niya yun, lagi eka nagpupunta kay Kuya Perdi yun, yung kapatid niya, si Anthony.
Oo.
Ah, si, si ano, si Jerry.
Oo.
Masasabihin mo lang ako, pag halimbawa magka-problema doon, punta mo si Vice, sabihin mo eh, eh to, mag, magpatu magpatulong ka na lang at magkapit bahay na ka tayo sa San Isidro.
Oo. Madali, madali, madali lang naman dun eh. Oo. Mm, mm, sabi mo kapitbahay. Kaya nga, Ma'am Perdi, video ko lang si Kuya.
Ay, tingnan mo yung bata mo. Ayan, bata mo na ngayon yan. Dalawa na bata mo. Sige ba, ayan. Pili nga lang isa.
<laughs>
Patay na yata to.
Hindi, sige kuya, ay buhay pa yan. Yan. Yan may pinagputulan mo kanina?
Oo.
Yan, ayos na yan, ayos na. Sige.
Mabubuhay ba Aldous yan?
Oo, oh, mabubuhay yan.
Mabuhay.
Mm.
Eh, eh, yan ang yan ang
Mm, tatanggalin mo na yung mga ugat yan, tapos hati-hatiin. Bilog yan.
Mm. Mga ganyan, ang bibigyan mo sa akin mga ganyan.
Doon, dami ko roon.
Sige, asan ba?
Natumba.
Mm.
Madulas lang kasi, maulan eh.
O, sige, sa susunod.
Susunod, basta ano to, kunin mo yung number ko kay ano.
Basta mga saba. Eto ba, ano ba yan?
Oo, saba lahat yan eh.
Saba rin ba yan?
Saba lahat yan.
Ah, oo.
Wala naman dito akong hindi
Ayaw ko ano, ano, ayun, meron doon.
Eto, magbubunga pa ba yan o patay na?
saba.
Yung malaki na yan, no?
Ay, mamamatay na yan.
Ayun, kunin, yun na lang, kukunin ko yung ugat.
Patay na yan.
Yun na lang. Yung isa na yan, isa na yan, yun, malaki, oh.
Yung isa na yan. Kaya ba kunin ka mo lang yan?
Ayun yung barita eh.
Oo. Oh, ayos na yan. Kahit ganyan, okay na yan. Kami na yung mag-ano yan, maglilinis. Kasi tatanggalin yung ugat yun eh.
Aba, andiyan ka na pala. Eto, naghihirap pa rin hanggang ngayon. Nagbebenta na lang ng puno na saging.
Ayan, laki oh.
Nagbebenta na lang ng puno na saging.
Teka, kunin ko, kukunin mo yon yon.
Hmm, yun yung malaki.
Eh, andun yung gulo ko, Kamulong.
Andun nga, at doon pa barita eh.
Tibain mo na.
Hindi, putulin na yan. Saka yung isang nabuwal kaya na yun.
Asan? Oh, yung mga nabuwal, oh.
Yung may...
Ah, saba.
Andun dami.
Eto, pwede to. Eto.
Wala, hindi pa yata namunga yan eh.
Hindi, eh, para tumubo na lang uli. Magpababaguhin ko na to, tatamnan ko to ng sili. Kaya pinatatang, pinatatanggal ko na to kay Kamulong.
Ah. Oh, sige.
Kunin ko yung barita. Hindi kaya ito yung walang barita eh.
Eto isa, oh, pwede to. Asan yung kukunin ko yung ano ko?
Oh, sige, basta pwede mo yun na sa akin. Malaki yung tatamnan ko dito.
Dapat talaga puro ganito patanim mo.
Oh, yan, mabilis. Pero kailangan ko rin ng mga pansunod eh. Kaya ano eh. Ayan. Pag napadami ko yun eh, makapagpatanim ako ng limandaang puno niyan eh.
Ayan, sa bundok, naging tauhan yan. Doon sa mga ita sa Tarlac.
Mm.
Putang na, dalawang libong puno ng saging.
Mm.
Itinanim niya, kaya nga lang, nung bandang huli, nag, ano, nagkaano sila nung sa pag-ani.
Mm. Buo na to, lalagyan mo ng sili.
Oo, oh, puro sili tatanim ko dyan.
Mm, sige. Akin yung saging.
Tsaka tutubo naman uli ito, ilang patay ko na to.
Oo, tutubo yan. Kaya yung ugat na yun ang kinuha ko, yun yung tumutubo eh. Nadami. Kaya tatsapin ko lang para dumami tumubo.
Sabi ko nga kay Ivan, eh, pumunta ka na lang dito at kumuha ka na lang at libre rin eh. Eh, kaya pag kay Kamulong eh.
Hindi, mabayaran natin yan kasi para ano,
Bagay, kahit pa paano, may pat... Hmm.
maganda yung ano. Bayaran natin para siyempre pera kayo.
Eh, si Kamulong eh, yung tao ko naman dyan, kahit ano iutos ko dyan.
Hmm.
Natin. Saka yun, kukunin ko ako. Maibigay kay Aldo.
Okay na yan. Sa mga buwan ano.
Hmm. Kaya ayos na yan. Ayan. Nabunot, eh, hindi pa pala nabunot yan.
Ah, Aldos. Aldos, tinan mo nga ang buong ano mga saging na yan. Gano'ng kalalaki.
Oo.
Oh.
Oo nga, ano. Nabuwal pa yan, no?
Nabuwal pa yan, hindi pa uso ng gulang yan.
Buwan pa lang yan.
Oo, nabuwal pa yan, no? Hindi pa uso ng gulang, nabuwal ng ano, parang laki.
Pero may hinog na yan. Bigyan mo yung Tito J M.
Hmm, sige. Bibigay ko kay Tita Ching.
Pinibibigyan ka mo no. Binibigyan ka mo kaibigan mo, hindi mo na raw siya kamo naaalala.
Ah. Umuwi daw nung nakaraan, ah. Ayan, okay na po yan.
Okay na yan, kamo lang.
Okay na yan. Kami na po mababala yan.
Huwag mo tanggalan mabuti.
Ugat lang. Ayan, ugat lang. Ayan, okay na yan.
Oh. Ayan, okay na yan. Tutulungan si... Eh, si Pitpit, lakas ni Pitpit. Tanggalin mo ito Pitpit yung bag mo.
Oo, pabuhat pa pet. Buhat mo pet yun.
Hala na, matanda na kami na lang. Hindi na namin kaya buhatin yan.
Hmm.
Hindi tayo, ako na bahala niya.
Pero papakuhin natin, ere.
Okay na yan, kamo lang.
Gagawin natin sa sako para mabilis.
Ayun.
Ay, dalawang sako.
Ayan, oh, kabulong. Banatan mo yung amalong.
Ba, ay pala na
Ayan, tulong-tulong lang po dito.
Tama-tama, makakapagpalit ako niyan.
Madara ng bunga, no?
Ay, pinitas ko na yan, pinapitas ko na yan eh. Ayun, ang mga hinog. Ah, kalamansi, manguha ka.
Kumpletuhin mo na.
Ah, kumpletuhin mo na.
Kalamansi.
Kunin mo na lahat. Mabubulok lang yung kalamansi na yan.
Oo, kalamansi. Okay, okay.
Nalalaglag na lang yan eh. Mga kalamansi na yan eh.
Oh, sige.
Okay.
Yan ang pakinabang sa'yo. Pitasin mo. Ah, mama, mag, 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 ano kayo do, babad mo sa suka yung ano.
Hindi, mamaya natin pitasin yan. Dito muna tayo. Para ibang video naman yan.
Ah, iba, iba vlog ni...
Habang namimitas dito. Ano, ito na. Puno na sako na yun.
Hindi, sarado nga natin yung pa-showing ni Tita Ching mo sa sa Policarpio. Oh, sila Randy.
Kaya bawasan mo pa kaya konti.
Malapit na yun. Hindi mo. Malapit na yun.
Hmm, malapit na sa Dreamland.
Kaya bawasan mo pa kaya konti ibabaw.
Yan, okay na yan, kamulong.
Okay na yun. Huwag mo na babawas sa ilalim.
Ah, sila babawasan ko.
Yung ibabaw na
Hindi ako
Hindi, ibabaw.
lang.
babawas. Ako na.
Ibabaw, ibabaw.
Ako na, ako na kukuha. Makuha na lang yung ano na yan. Eto, makuha pa ito, kamulong. Ayan, pwede yan. Sabi ko sa'yo, pwede yan.
Oo, pwede yan. Isa't pwede itanim.
Mahaba pa yan.
Sampung kilo, Pet.
Kaya ni utol yan. Kamulong, ilang taon na po ba kayo?
sixty-nine.
sixty-nine?
Kaklase niya si Duterte.
Grabe, sixty-nine, ang lakas niyo pa.
Ha?
Kaklase niya si Duterte.
sixty-nine na nga, August, August fifteen eh.
Ah, kap... Hmm.
nineteen fifty-one eh.
Ayos. Grabe, maganda yan.
Wala na, hingal na rin ako, hindi katulad dati yung katawan eh.
Hmm.
Hmm. Ito, magandang itanim yung mga ganito eh. Hindi na yung ganito lang tinatanim eh.
Oo, sige. Sama mo yan, Bet. Kahit ganyan kalaki, sa pantanim.
Yung dinami no, ano?
Oo, sa kailangan ko mapadami yan eh. Dahil ano.
Si, si Kapitana, ganyan din pinatanim eh. Yung dyan sa amin nun, isa't kalahati dyan.
Hmm.
Puta na, pag linggo-linggo naman, minsan pag nagdalawang linggo, may isang daan libo na ng saging.
Grabe.
Mahal na saba yan.
Hmm.
Saan mo ba?
Ah, lalo ngayon, na lang mabili.
Saan mo ba Kuya Pwede?
Ah, alaw.
Oh, ayan, yung, ano, yung isang buwan, pinadala ko na sa kuya mo.
Tumba lahat. Tumba lahat ng puno.
Para matikman niya. Matamis yan, pag nahinog na hinog yan.
Palangki magkano isa niyan? Dos.
Sa Manila yata, lima.
Lima.
Sa Mandaluyong, lima.
Hmm.
Isang piraso.
Isang pirasong saging.
Hmm. Ano pa?
Ito, ito kamo lang. Iyan na lang ititira natin. Iyan na lang itira.
Wala na kayo.
Pwede ba yan?
Hindi, yan,
Puno na yan.
Wala na, patay na.
Patay na yan.
Patay.
Tayo na yan?
Oo, ay, maitim
Sayang.
Baka patay na yun.
na eh.
Okay.
Maitim na.
Eh, gusto mo, Ere. Ere, makuha pa yung lima na, Ere. Oh.
Ayan, sige, dagdag nyo na yan.
Nakuha na, Ere.
Sayang na bal na yan, yung kinuha nyo ng bunga, yung ugat. Baka pwede yan.
Hindi na, pwede.
Ha?
Ano?
Huwag na yan.
Huwag na raw yan, kay Kamulong na.
Sira kaya ito?
Oo.
Oo, sira yan.
Ito ka ako.
Maganda.
Ah, di.
Maganda yan.
Sige, asa pa?
Ay, kalamansi naman.
Ayos na tayo sa saging.
Ay.
Wala na ba Kamulong?
Ha?
Wala ka ng saging?
Marami doon nung sag... Suwi?
Hindi, sa pagbalik mo.
Oo, hindi. Sa, sa pagbalik ko na lang.
Ay, wala. Naubos ng bagyo.
Ah.
Kadami saging ko dati. Naubos ng bagyo talaga eh.
Hmm.
Nag-aanod. Kasi sa tabing ilog yun, puno na puno ng saging yun eh.
Hmm, sayang.
Ay bumagyo, nagkatumba, naubos talaga.
Ito, yun lang, pumita sa'yo para kita ko.
Kaya marami akong puno roon gano'n, natumba. Yung nakatumba pa lahat, dami. Kaso lang, maano mag, ano, madulas.
Hmm, sana kinuha yung ugat. Sa akin lang. Madulas. Uh, sa susunod na lang ko.
Hindi, ipunin na, paipon ko kung kailan ka.
O, ipunin nyo na lang.
Tumawag ka lang kay Perdi kung kailan ka punta, ipunin ko roon.
Oo, sige, sige po.
Kadami, marami talaga.
Hmm, sige po, babalikan ko yun.
Kung isang jeep mo na lang yan, baka punong-puno.
Puno, ayaw mo punuin. O, sige. Bibiling ko sa iyo yun.
Oo.
Para may, may ano kayo, may pang ano kayo dito.
Kung wala akong ginagawa, eh, gagawin ko yun doon. Kung...
Sige po, basta ihanda nyo na lang, mga tatawag ko na lang kay Perdi kung kailan ako uwi.
Oo.
Pero syempre, papaalam pa ako.
Marami talaga.
Papaalam pa ako sa asawa ko eh.
<laughs>
Mamaya hindi ako payagan eh.
Marami talaga yun. Matin, kung hindi lang madulas, tingnan mo ron eh.
Oo, sige po, i-ready nyo. Babalikan ko yan.
Oo, sige.
Sabihin nyo lang pag ready na.
Oo. Basta ganun lang ang pagputol, maiksi, ano?
Hmm. Basta po yung pinakaugat kukunin. Kasi yun po yung tatanim ko.
Oo.
Para makapagpadami ko. Gusto ko kasi matamnan yung ano. Mga siguro mga kulang-kulang isang ektarya yan. Tatamnan ko doon ng ano.
Ay, maraming saging yun. Kung daan puno rin isang hektar yan eh.
Yung, yung lupa ko po kasi doon, ano nun eh. Mga dalawang ektarya mahigit. O mga siguro mga dalawang ektarya kalahati. O kulang tatlong ektarya.
Kasi maganda saging nito eh. Mas hindi mo napatabaan ay okay. Ito, walang mga pataba ito eh.
Hmm. Sige po. Maraming salamat po mga. Sabihin nyo lang po kung magkano yung ano. Ay, hindi, meron pa pala hindi nabuhat to.
Hmm, inaano ko nga, ay, ay, ba't ay, sa baba pa na yun, kabila ng babuyan na yun. Ay, meron pa ba yun? Luwang pa <coughs> Hindi ko na maasikaso. Kaya pagka walang... Hindi, magmala na nagkasakit ako. Ay, asap na sila ko.
Ayan, kunin nyo yan. Tatanim ko yan.
Eh, baka mamaya gabi pa na umuwi, kaya buwi. Manila. Hmm.
Pet! Kaya nyo po ba na rin yan?
Kaya mo ba yan, kamulong buhatin? Yung malaki?
Saan?
Hindi, maliit na.
Yung malaki, kaya mo buhatin?
Yun, doon na eh.
Nandun na yata.
Wala na diyang makalaki.
Naka nakaluto na Ate Teresa mo. Mag-almusal muna kayo, baka pwede.
Ito yung nakuha namin. Medyo madami-dami na. Tulungin na natin kung magkano natin babayaran to.
Abot ko.
Kay Kamulong.
Ilan na yan?
Hmm. Hmm.
Kaya doon, no?
Ah, ito.
Doon. Doon, doon sa may mangga.
Yung nakuha nating saging, ito. Ang dami, di ba?
Saka doon, no? Yun, no, sa huling bahay.
Aanihin natin to. Tatanim natin to sa farm natin.